يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, naman sa lahat ako nagpapasalamat, pumupuri at dumadakila kay Allah subhanahu wa ta'ala. At sa video ito ating tatalakayin kung ano ang batas o ang hukom ng paghalik sa ating mga asawa habang tayo ay nag-aayuno. Sa hadith na inulat ni Aisha radiyallahu anha na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kanyang hinahalikan ang kanyang asawa na siya ay nag-aayuno. So ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nag-aayuno, ay nagagawa niyang halikan ang kanyang asawa. Wa yubashir wa huwa saim, at nakikipaglambingan ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang asawa kahit na siya ay nag-aayuno. Sabi ni Aisha, walakinnahu kana amlakakum li arabihi. Ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa kabila ng kanyang pag-aayuno at hinalikan niya yung kanyang asawa, sabi niya dito, ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kaya niyang panghawakan, kaya niyang pigilan ang kanyang sarili na hindi siya makagawa ng bagay na makakasira sa kanyang pag-aayuno. At ang paghalik ay hindi nga nakakasira sa pag-aayuno. Subalit, ang mga kasunod nito, yung pakikipagtalik sa iyong asawa ay nakakasira sa pag-aayuno o ang paglabas ng iyong similya dahil sa iyong pagnanasa sa iyong asawa ay maaaring makasira sa iyong pag-aayuno. Subalit ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga ay hindi niya nagagawa o hindi nangyayari sa kanya ang ganito dahil kaya niyang pigilan ang kanyang sarili, kaya niyang pigilan ang kanyang pagnanasa, nang sa ganoon kanyang mapangalagaan ang kanyang pag-aayuno. So ang hadith na ito, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam ay isang patunay na ang paghalik sa ating mga asawa ay hindi nakakasira sa pag-aayuno. At Uh, sabi dito na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kaya niyang pigilan ang kanyang sarili, ang kanyang pagnanasa. So tayo na mga nakakakilala sa ating mga sarili na hindi natin kayang pigilan ang ating pagnanasa, ay mas mainam na atin na iwasan na tayo ay humalik, na tayo ay maglambing sa ating mga asawa sa panahon na tayo ay nag-aayuno. Nang sa ganon, mapangalagaan natin ang ating pag-aayuno na ito ay hindi masira at mamat ma pagpatuloy natin ito hanggang sa dumating ang oras na pagtatapos ng ating pag-ayuno sa isang araw na ito. Kung halimbawa naman tayo ay nakakasiguro na hindi natin masisira ang ating pag-aayuno at atin itong mapapangalagaan, ay hindi tayo pinipigilan na ating halikan na tayo ay maglambing sa ating mga asawa. Subalit, yun nga, sabi nga natin at, at atin itong inuulit na paalala, kung hindi natin kayang pangalagaan, kung hindi natin kayang pigilan ang ating sariling pagnanasa, ay mas mainam na iwasan natin ito at iwasan natin yung mga bagay na makakasira sa ating pag-aayuno. Kung halimbawa ay may mga pagkakataon tayo na tayo ay nasa ating bahay at alam natin na ang ating uh, sarili na kung nakikita natin ang ating mga asawa ay hindi natin mapigilan na maglambing sa kanila at maaaring uh, magdala ito sa atin sa uh, gawain na kung saan makakasira sa ating pag-aayuno. Mas mainam na gawin nating abala ang ating mga sarili sa pag-alala kay Allah subhanahu wa ta'ala, sa pagbabasa ng Quran, sa kung anumang mga gawain na kung saan mapagkukuhanan natin ng gantimpala mula kay Allah subhanahu wa ta'ala at magdadagdag sa atin ng gawaing kabutihan o maisusulat sa atin bilang gawaing kabutihan na ikalulugod ni Allah subhanahu wa ta'ala. So inshallah mga kapatid sa pananampalatayang Islam, nawa ay napulutan natin ang aral ang videong ito at hanggang dito na lamang. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.